You know what's up sa inyo mga kabayan? Ako nga pala si Maynard Rivera at nandito kami ngayon sa Amerika at ako'y nagtatrabaho sa Walmart. Meron akong share sa inyo na medyo kakaiba dito eh, uh, pagdating sa trabaho. Kasi dati, trabaho ako sa Saudi Arabia, sa Pilipinas. Siyempre pag may ahead sa atin, mga supervisor or mga manager, may sign of respect sa kanila, tinatawag natin silang ma'am or sir. Dito naman hindi. <laughs> Di, di mo sila kailangan tawagan ng ma'am, sir. Pero ako medyo naiilang talaga ako pagka nandiyan yung mga supervisor or manager. Gusto ko silang tawagan ma'am, sir. Pero dito hindi, kahit tawagan mo lang sa pangalan nila, walang problema yon. Pero dati nung nagtrabaho ako sa Saudi Arabia or sa Pilipinas, parang big deal sa kanila yan pagka hindi mo sila tinawag na ma'am, sir, kasi parang kawalan ng respeto, di ba? Dito brad, hindi naman. Okay lang sa kanila, walang problema yon. Ang importante, gawin mo, gawin mo lang ng maayos ang trabaho mo at hindi ka nila sisitahin. Alright, na-share ko lang sa inyo yun. Alright, magandang buhay sa inyo mga kabayan.